Ah! Ah! Sabi mga kababayan, ayos, may pambili na tayong bigas at pangbaon sa school mga kababayan. Good morning mga kababayan. Ngayon po ang unang araw natin sa Dayo mga kababayan. Ang huli ng kugita mga kababayan. Ito nga pala yung bahay natin mga kababayan. Ito mga kababayan. Ito yung bahay namin mga kababayan sa kugita. Kala nila ito alimango kaya inahabol nila mga kababayan. Ito yung mga kababayan, no? Trapping tayo mga kababayan. Yan. Mga kababayan. Abang-abang lang kayo mga kababayan. Good size mga kababayan. May pambili na tayo ng bigas. Ayos. Ayos mga kababayan, may pambili na tayong bigas. Kababayan. Mga kababayan. Good size mga kababayan. Shoutout ko pa pala sa likod ko. Si Uncle Arnel. Okay naman dyan. Kaya ito sa kababayan sa likod. Kababayan, may kawil pa. Sabi mga kababayan, ayos, may pambili na tayong bigas at pangbaon sa school mga kababayan. Laki, good size. Ah! Ito yung mga kakain, kinakain nila mga kababayan, yung alimango. Ayan, ito sila mga kababayan. No? Yun, ayos. Ayos mga kababayan.
Ay! Ah! Large mga kababayan. Kapatayin. Ah! Ah! Kababayan, laki. Large. Kababayan, uh, maglilinis na po tayo dahil magutom na at saka tanghali na rin. Akyat na tayo sa mader upang kumain. Ito mga kababayan yung kuha natin. Kababayan. Large. Medium mga kababayan. Puno yung balde natin mga kababayan. Medium ulit mga kababayan. Small. Small mga kababayan. Ay. Ayan mga kababayan. Ay mga kababayan. Medium. Small. Ayan. Puno natin yung balde natin mga kababayan. Hindi ko na mabilang mga kababayan yung kuha natin. Dahil masyadong marami. Ayan.